Hi, and this is Ronald Corpuz Official and welcome to my vlog. And for this content, for this video, ating pong tatalakayin ang isa sa mga problema galing kay Ma'am Sheila Villamin. So shout out po kay Ma'am Sheila Villamin, which is uh, personal niya po akong message sa messenger po ng aking Facebook. Kung meron po ba akong idea uh, about sa sakit sa balat ng pusa, gayong malinis naman ang kanyang kulungan. So ating pag-uusapan, saan ba nanggagaling ang sakit ng balat ng pusa, gayong malinis naman ang kanilang kulungan. So ito muna yung intro ko. Sakit sa balat ng pusa, saan ba nanggagaling gayong malinis naman ang kanilang kulungan? So base po sa aking karanasan, and uh, ibibigay ko po sa inyo ng uh, mabilisan na mas madali pong maintindihan, and uh, ito po ay kailangan nating alamin and uh, ating pong pag uh, dugtong-dugtungin at ating pong i-analisa at kung ito po ba ay tumama sa aking sasabihin ngayon. So, number one, mahina po ang kanilang immune system. So, madali po silang kapitan sa kahit ano pong sakit, especially po sa sakit ng balat ng pusa. So, ating pong palakasin sa pamamagitan po ng pagbigay po ng masustansyang pagkain and dagdagan po natin ng mga vitamins. So, number two, so pangalawa po na dahilan kung bakit nagkakaroon po ng sakit ng balat ang inyong mga alagang pusa, gayong malinis naman ang kanilang kulungan. I-check nyo po ang kanilang pagkain. Baka hindi sila hiyang. Minsan kasi sa sobrang pananaliksik natin kung ano po yung mga organic na mga pagkain para po sa ating mga alagang pusa, sa sobrang organic nila ay nagdudulot po ng allergy dun sa ating mga alagang pusa, which is nagko-cause po ng pagkakaroon po ng sakit sa balat ng pusa nang dahil lang po hindi sila hiyang dun sa mga organic food na binibigay po sa inyo. Kaya nagkakaroon po sila ng allergy reaction. Kaya nagkakaroon po ng sakit sa balat ng pusa ang inyong mga pusa. Malamang pag-uusapan natin pusa eh. And number three na kung bakit uh, ang ating mga alagang pusa ay nagkakaroon po ng sakit sa balat gayong malinis naman ang kanilang kulungan.
O check niyo po yung environment ng inyong pusa, kung ito po ba ay nasa tamang temperatura, dahil pag ang inyong mga alagang pusa ay masyado pong nasa lugar po na mainit, nai-irritate sila. So, anong ginagawa nila? Kinakalmot nila yung area kung saan po sila. Hindi sila mapakali. So, hindi maiwasan makalmot. And din yung kalmot na yon and nagko-cause po ng uh, tawag nito yung sugat. And kaya nagkakaroon po sila ng sakit sa balat ng inyong pusa. So, ito yung panghuli na sasabihin ko sa inyo kung bakit saan ba nga nanggagaling ang sakit ng balat ng pusa gayong malinis naman ang kanilang kulungan. Ito yung panghuli na ipapaliwanag ko sa inyo. Dahil po dun sa mga bacteria o fungi o fungal na nakukuha nila, sabi nyo nga is malinis po ang inyong kulungan. Saan nga ba nila nakukuha? Minsan, tulad ng sinabi ko kanina, napapaliwanag ko sa inyo, sa pagpapawis. And alam naman natin pag ang pawis is meron niyang kasamang bacteria o fungal na kung saan po nakakamot ang pusa and hindi po sila napapaliguan, and that cause of skin disease o nagkakaroon po ng uh, sakit sa balat ng pusa. So, yun lang ang isa sa mga maibigay ko po sa inyong paliwanag kung saan nga ba nanggagaling ang sakit ng balat ng pusa, gayong malinis naman ang kanilang kulungan. So, yun lang. Pero ito po, huwag niyo pong kalimutan, uh, kung ang pusa ninyo ay ganun pa rin ang nangyayari, ito po ang magiging advice ko sa inyo. Dalhin po sa pinakamalapit na veterinary clinic para po masuri kung ano po ba ang talaga ang totoong dahilan kung bakit nagkaroon ng sakit sa balat ang inyong alagang pusa at para mabigyan ng karampatang lunas ang inyong alagang pusa para po hindi lumala and hindi po ikapahamak nila. And yun lang. So maraming maraming salamat. And once again, this is Ronald Corpuz Official na nagsasabing, kung hindi ka pa nakasubscribe ng aking YouTube channel, ano pa ang gagawin mo dyan? I-subscribe mo naman ako. And kung nagustuhan mo yung aking content na to, so bigyan mo lang naman siya ng thumbs up o like. And kung ito po ay karapat dapat i-share, i-share po natin para po sa kaalaman natin lahat. And mag-leave po kayo ng comment, any suggestion, opinion for the next vlog. And pinaka-importante sa lahat guys, huwag niyong kalimutang i-click ang aking notification bell para updated ka sa lahat ng video na gagawin ko dito sa YouTube. Yun lang. And